Wala kaming kasalanan! Inosente kami lahat! Bakit kami kailangan mamatay na ganito?
Wala siyang kasalanan!
Wala kaming kasalanan!
Kailangan na nila ang ating tulong.
Kanyang mga tingin, kanyang mga hawak sa akin.
At sino ba ako sa akala mo?
Sa aking pagbabalik, gigising ang natutulog na damdamin.
Ang mga Indio na yan ang nagpapabagal nating paglalakbay.
Nariyan na ang hudyat!
Manifesto Fares, Juan Crisostomo Ibarra.
Madali lang ang solusyon dyan.
Sagani!
Sa gabing iyon ay walang kamalay-malay ang mga tao.
Si Huli, pinagsamantalaan nila. Simoun!
Dumilim ang paligid.
Sa aking pagbabalik, gigising ang natutulog na damdamin at sisilab ang apoy ng paghihimagsik, dala ang abo ng nakaraan at api ng mga mahihirap. Babaluktot ang di makatwirang pamahalaan. At sa iyo aking iniirog, babalik ako bilang isang marapat na diwa na may layuning mabuo ang pag-ibig na siyang inubog.
At bakit pag nagsawa na ako bigla?